Uwi na po kami. May araw pa. Ek may nabagi eh.

Okay, guys. Ito ang daan namin pa uwi. Hindi kami naliligaw. Iyan, daming puno ng dits. Okay, okay, okay. okay. Ayan, gaganda ng mga bahay. Itong mayaman talaga. Oo. Oh. Dami. Okay. Stoplight. Stoplight. Stop the light. Oo. Oo. Amin <laughs> <laughs> anu Laban. Ganyan? Anu yung ganyan? Laban. Ah, laban. Anu laban lang, yun, okay. Peace. Peace. Opa. Huh? Easy opa. San opa? Opa. Basta opa. <laughs> <laughs> ano <yun>? Upa. <laughs> ano yung upa? Bayad. Ayan yeah, No? Upa. Yung upahan. upa. Upa. upa, Magpapa-upa Oh, rent. Six rent. Million rent. in the house. Uh, Masa, okay. Six million in the house. Don't subscribe. Don't, subscribe. Don't right. skip my ads. <laughs> Galing mo magano ah. Subscribe. Oh. Please subscribe my YouTube channel. Pero ko bawal. Pag ikaw pag i-comment doon bawal. Ah, pero pag ano hindi. Pag sabihin Hindi, pag sabihin mo okay lang. Yeah. I know all languages. <laughs> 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 ano yun na mag... Jalgigaro. Jalgigaro pala yun. Ano yun? <laughs> Bilisan mo. Ah. Uh, Pastor. Sapsara. Oh, wala, wala, wala. My God. Ano mo naman sabihin, Pastor? Binibilisan na nga. Hindi okay. Na, lang kasi para ng bahay talaga pang mayaman. Kami po ng beach. Okay. Hindi yung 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 guys, yan guys building puzzle na building. Si Rai, thank you for watching. Hello guys. Naingat. Dandan nang kasi. Thank yeah. you Thank you for watching guys. Ano na niyo